So magandang araw sa inyo mga master, no? So ngayong araw bali ituturo ko sa inyo kung paano mag-set up ng medium setup sa fishing gears natin or yan, equipment natin sa fishing. So unang-una syempre guys, dapat meron tayong rod. So yung gamit ko ngayon na rod is yung Conquistador na seven oh two medium. Then sa Yugaw siya nang galing. So ito yung itsura niya guys. Uh, solid tip siya. So yan. Ito yung pangalan, Conquistador. Tapos yung specs niya dito. So ayan guys. Yan yung itsura niya. Ang specs niya, uh, ang specs niya guys is two point one meter yung haba. And then line weight six to fourteen L B ang kaya niya. So six hanggang fourteen, malaki na yun. Uh, lure weight na kaya niya seven hanggang uh, twenty-three grams. Ayan. Tapos ang gamit ko namang reel is ito, yung KastKing Brutus. Ayan. KastKing Brutus guys na three thousand series pang medium setup. Pwede rin kayong gumamit ng two thousand five hundred pero yung prefer ko kasi is three thousand. Pwede siya sa, uh, ultralight, pwede rin siya sa pangmamaw, depende sa line na ilalagay nyo guys. So ayan. So pag dapat accurate yung rod tsaka reel na gagamitin. Ayan guys. So kung makikita nyo ito. So check natin kung balance. So dapat guys nagbabalance yung reel nyo tsaka yung rod, kasi pangit pag hindi siya nagbalance eh. So para, para malaman nyo, ito yung technique. So kita nyo guys, balance siya. Kasi kung hindi siya balance guys, mas mabigat yung uh, mabigat yung reel, so nakaganyan siya. So kung mas mabigat naman yung rod, nakaganyan siya guys. So yun lang yung basehan para malaman nyo kung balance siya.
So next guys, yung line natin. Ang line na gagamitin nyo is dapat hindi lalagpas dun sa sinabing, uh, specific na line na nandito. So six hanggang fourteen L B yung pwede dito. So ang gamit natin is eight L B. Ayan. eight L B yung gamit natin na, uh, braided line. So medyo matibay na rin siya guys. Tapos yung leather line guys. Ang leather line natin ay nasukat is twelve L B. Mas malaki dapat pala guys yung leather line kaysa sa braided line, sa main line natin. Ayan. So sa online ko lang siya nabili guys. Ito yung pangalan. Ayan. The next is yung mga baits natin. Marami tayong choices. Unang-una guys, kung nasa gitna kayo ng dagat or yung adventure talaga, yung malalaking isda yung gusto nyo, yung prefer nyong mahuli, pwede kayong gumamit nito. Yung tawag dito is yung popper na twenty grams. twenty grams lang to guys. And then next, pag malalim, yung micro jig na fifteen grams. Ayan. Try nyo to guys. Ito, ayan. So online ko lang din nabili. Then pag shore casting naman guys, yung mga sa gilid lang, pwede kayong gumamit ng mga lure. Ang grams nito is five to nine grams. Ayan. So yung mga ganitong kulay guys, uh, maganda siyang gamitin pag mga malilinaw kasi nagre-reflect siya. Ayan. Yung mga light colors, ito guys, sa gabi pwede. Hmm. So dapat syempre guys may mga extra hook. Ayan. Ang size nito guys is size ten sa ano online. May mga sizes kasi siya guys. Ayan. Ito yung mga ayan, micro jig na tinatawag. Tapos yung syempre yung silicone guys, hindi dapat mawawala. Ito guys is pwede siya sa mga shore casting din, sa gilid lang. Ayan. Tapos ito, um, yung snap natin guys, huwag siyang kalimutan. So ginagamit siya sa mga leather line, yung kabitan ng main line to braided line. Magagamit niyo siya guys. So ito, ayan yung mga kailangan yung setup. Ayan. Ito naman yung hook ring sa mga lure. Halimbawa pag putulan kayo guys or naunat, pwede nyo siyang palitan. Ayan. So ayun lang guys, sana may natutunan kayo.